Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Kumusta naman kayong lahat? Na, sana nasa mabuting kalagayan. At uh, tuloy-tuloy lang tayo na magpanalangin, mag-alay ng panalangin sa bawat isa. Let us pray for one another. Our mission and purpose in life is to really take care of everything we receive from the Lord. And at the same time, we have to show concern with one another, pray for one another, and thanking the Lord always is an expression of joy and thanksgiving. Amen. Sa araw na ito, araw ng Martes, nasa ikadalawamput apat na araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Napakabilis ng uh, daloy ng ating panahon. Ngunit sa likod ng mga ito, tuloy-tuloy lang tayo na magnilay at magsikap na maging mabunga ang lahat ng ating mga pinagnilayan. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo otso, versikulo labing-walo hanggang twenty-one. Dito napansin natin na ang ating uh, ebanghelyo ay nagsasabi na ang ina ni Jesus at ang kanyang mga kapatid ay naghahanap sa kanya. Ito yung pinaabot ng tao kay Jesus. Pero nung sinagot ni Jesus, sabi ni Jesus, ang aking ina at ang aking mga kapatid ay yung mga taong nakikinig sa salita at gumagawa nito. Ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng bawat isa kay Jesus. So, ibig sabihin, ang ating pananampalataya, ang ating pananalig ay kailangan maisagawa, kailangan maisabuhay ito. Hindi lang ito sana manatili sa ating mga bibig, sa ating puso at sa ating isipan. Bagkus, ang pagsisikap na maisabuhay ang salita, ang ebanghelyo na ating naririnig. At kung tayo ay kaisa palagi ni Kristo, tayo ay naging kapatid niya, tayo ay kanyang mga anak, tayo ay mahalaga sa kanya. Sana pagsikapan natin na kung tayo man ay naging matagumpay sa ating buhay, maging mabunga din tayo sa ating mga ginagawa. Amen? Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming Ama, Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming maging mabuti palagi upang sa gayon ay maipahayag namin na Ikaw ay buhay na buhay sa aming komunidad at sa lahat ng aming mga ginagawa. Amen.